yan. Talaga lang na ano na. Ha? Yan pa talaga na may dana. Ang galing-galing na. Ay, talaga lang. Ay, si Pote. Yan si Pote ko po, yan eh. Hmm. Ah, ba? Feeling princess, sana. Ah, Pa-blue-blue -blue eyes ka pa dyan eh. Ayan Ay, yung blue eyes niya eh. Oh. Ah. gelagalah, wah lakukannya mami lah, oyoyooyooyo, oyoyooyooyo, hehehe, lape eh, lapek tak eh, mana? Aaah, aah, aah, yung kuko niya tinatago niya. Hindi, ko nasasalat yung kuko. Mm. good boy.